Ngayon sa Rapapa, magkakaroon kayo ng hamon gamit ang mga ligtas. Kung swerte ka, makakakuha ka ng talagang astig na bagay. Manood lang, magiging masaya ito. Wow! Ano ang nasa locker na yon? Mukhang may itinatago si Julia sa atin. Alamin natin kung ano ito.
Tara na.
Wow! Ano kaya ang laman ng mga kahon na ito? Wag mong buksan!
Hoy! Oh! Wow!
Ngayon, lahat tayo ay may hamon.
Hoy!
Ako ang unang titingin kung ano ang naghihintay para sa akin sa loob ng aking safe. May smiley face ito.
Wow!
Tiyak na mayroong cool na bagay sa loob. Wow! Ito ay isang puppet. Masisiyahan ka sa mga ito.
Astig! Ah!
Talagang cool. Pero mukhang may mali sa puppet na ito. Sa hindi malamang dahilan, hindi napipindot ang mga button.
Wow!
Kakaiba! Siguro masarap ito.
No, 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 no!
Kumusta? Napakasarap! Ito ay isang gummy puppet. Natutuwa ako. Masaya siyempre maglaro ng puppets, pero walang tatalo sa pagkain ng gummies. Mas cool ito. Hindi mo maikakaila yon. Swerte ko talaga. Siguro maaari mo ring i-share ang iyong puppet sa iyong mga kaibigan. Hindi, may sarili kang mga safes.
Ah!
Kailangan ko lang alamin kung ano meron ako. Hoy, ikaw! Ano? Kakaiba, parang mga bulate. Ala, yun lang ang mga yon. Nakakahindik, nakakadiri. Anong ginawa mo? Ngayon natakpan na ako ng mga bulate.
Tulungan mo ako! Wow!
Huwag kang mag-alala, aayusin ko ito agad. Isa pang bulate ang natitira at nagpapakita itong parang lalaki si Vivian. Huwag kang mag-alala, lilinisin ko ito. Tulong! Tama na, pakiusap! Iyan lang, maayos na ang lahat. Nahuli na ang lahat ng bulate. At ngayon, ang mga labi ni Vivian ay parang mga dumpling. Hindi maganda ang tumatawa sa kaibigan. Upang hindi na mangyari ito muli, kailangan ni Julia na kumain ng bulate. Ano ang ginagawa mo? Nakakadiri iyon.
Tara na.
Tigilan mo na ang reklamo. Mas mabuti pang buksan mo ang iyong ligtas. Nagkaroon na kami ng isa na may masarap na pakain, kaya dapat mayroong isang mahiwagang laman sa loob ng aking ligtas. Ano kaya ang mangyayari? Oh, hey, naririnig mo ba ako? Mukhang mahiwaga ang potion. Ang late na ngayon ni Julia!
Kamusta? Sige.
Oh, ang cute naman ng batang babae.
Woo!
Tumatakbo siya at tumatalon sa poppets. Astig! Oo, sang-ayon ako. Ang saya maging maliit. Ang cute talaga. Gusto ko lang siyang hawakan. Hoy, hindi ako hayop sa zoo. Anong ginagawa mo? Ipapakita ko sa'yo yan. Ngayon, lalaban ka sa uod. Naintindihan mo?
Ah! Ra! Laban!
Bubugbugin ko siya.
Wow! Oh! Ah! Oh!
Talagang nananalo si Julia. Ang galing! Kaya kong talunin agad ang uod na to. Wala siyang problema sa akin. Pasisayawin ko siya.
Yeah! Nagsusuport kami sa'yo, Julia! Yeah! Kaya mo yan, girl!
Sa pagkakataong ito, bubuksan ko muna ang safe na ito. Ano kayang masarap na pagkain ang nasa loob? Kakaiba, parang hilaw na karne. Ay, hindi! Hilaw nga. Pasensya na, pero hindi ko kayang kainin ito. Masyadong kasuklam-suklam. Hindi pwede, kailangan mong kainin. Iyon ang patakaran. Sige na nga. Kung hindi dahil sa'yo, itinapon ko na ito.
Hindi!
Wow, hindi ko yata kaya gawin yan. Gaya ng akala ko, nakakadire. O sige, oras na para subukan ito.
Oy, halika na! Ah! Ah! Woho!
Naku, ang kadiri! Ay naku, parang, ayos lang ako. Ngayon, buksan mo na ang iyong safe.
Sige.
Ako naman ngayon, merong mahiwagang naghihintay para sa akin sa loob. Ano kaya yon?
Woo!
Mukhang mahiwagang wand ito, pero hindi pa ako gumagamit ng isa. Hindi ko nga alam ang anumang spell.
Woohoo!
Oo, pero gumagana talaga ang wand mo. Mainit yon. Kakaiba? Paano ito gumagana? Wow, sobrang delikado. Kailangan nating ipagpaliban ito.
Anong problema sa'yo? Sige.
Samantala, bubuksan ko ang aking ligtas.
Wow!
Oh my gosh, paborito kong Baskin Robbins na ice cream ito. Ang galing!
Woohoo! Hoy!
Isang buong timba. Sapat ito para sa ating dalawa.
Hindi! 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 Hindi!
Kahit papaano, kaya ko ito nang wala ka at talagang gusto ko ang ice cream na ito.
Hindi! Ano?
At paano mo ito kakainin?
Sinira mo lang ang magandang kutsara. Kahit ano, wala kang pakialam. Gayunpaman, may extra ako. Wow, mukha na itong popsicle kahit isang dila lang.
Om nom nom, ano? Oh, om nom nom nom.
Hindi, halos kulang pa ito para sa akin. Mukhang natulala si Vivian. Para siyang yelo ngayon! Eksakto, kaya ano ang dapat nating gawin? Iyon na! Ang aking mahiwagang wand ang tutulong. Babalik ako. Hu! Akala ko magiging yelo ako magpakailanman.
Sino? Ikaw.
Oo nga! Sa tingin ko may nasusunog. Nasusunog ang buhok ko!
Ay, naku!
Masusunog ako nito.
Hindi, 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 hindi. Pakiusap.
Huwag mo munang patayin. Gusto kong lutuin ang aking karne sa apoy. Wow! Ngayon ito'y talagang masarap kainin.
Anong nangyayari sa'yo? Ako!
Ngayon, siguradong may masarap akong makukuha. Wow, milkshake na may lasa ng Snickers. Gustong-gusto ko ito. Pero ito, hindi lumalabas. Siguro dahil hindi mo nabuksan ang takip? Oo nga. Hindi ako naging masyadong maingat. Salamat sa tulong. Pahingi naman ng sip-sip, please. Siyempre, sa panaginip mo.
Pakiusap.
Kaunti lang to. Bakit mo naisip na ibabahagi ko to sa'yo? Ang sakim mo naman. Dapat kang maturuan ng leksyon. At sa tingin ko, alam ko kung paano. Ngayon, matututo ka na hindi maging sakim sa mga kaibigan mo. Ang sama nun. Pero ngayon, si Julia mismo ay lasang Snickers. Habang kayo ay nag-aaway, mabilis kong bubuksan ang aking safe.
Ay, nako.
Hindi! Ito ang pinakamalalang panaginip ko. Ayoko ng isda at may isang malaking isda dito. Hindi ko ito gagawin. Sabi mo kailangan mong kumain ayon sa mga patakaran, kaya kainin mo. Sige, susubukan ko. Hindi ko kaya. Sobra na ito para sa akin. Hindi mo kaya, pero kailangan mo.
Sige na!
Malakas ka? Magagawa mo ito ng mahusay? Sige, walang lusot, nakakadiri. Pero kahit papaano ay mabilis ito.
Ah! Ah!
Vivian, ikaw lang! Bilisan mong buksan ang iyong safe. Sige. Kakaiba. Isa lang ang Skittles na candy ko rito. Kahit akala ko ay magiging mahiwagang bagay ito. Kakaiba nga. Pero kahit isang candy lang, talagang masarap pa rin ito.
Sige.
Wow, sa tingin ko ito ang mga Skittles na pinag-uusapan ng lahat. Ngayon ay natatakpan na ako ng candy. Astig. Pwede kong kainin ito mula sa sarili ko.
Wow!
Pwede ko rin silang kainin talaga? Oo.
Gusto ko rin ng walang katapusang dami ng candy. Emma, baka gusto mong subukan ito? Hindi! Ayokong kainin ang iyong mga tagyawat.
Hoy! Tumahimik ka!
Mayroong nakangiting mukha sa pinto. Magandang senyales yon.
Woo!
Ibig sabihin may masarap na naghihintay sa loob?
Wow, wow, wow!
Hooray! Sa wakas, may nakuha akong masarap. Mahal ko ang Nutella. Hooray! Wow, oo. Mahal natin ito lahat. Eksakto, dahil masarap ang Nutella. Oh, sorry. Kahit na magandang sombrero ang ginawa ng takip na iyon. Pag-usapan natin ang ibang bagay. Hoy, hoy, gusto kong subukan ito sa lalong madaling panahon.
Woohoo! Wow!
Pwede bang subukan ko rin? Ang sarap talaga pakiusap. Umalis ka dyan. Oh, salamat sa iyo.
Ang sarap! Ang galing.
Napakasarap. Hindi ako makapagpigil. Dapat mong makita ang mukha mo. Parang hindi ka kumakain ng tsokolate, kundi, iba pa? Ano ang pagkakaiba? Basta gusto ko ito. Aray, natrap ang halaman ko sa garapon. Tulungan mo akong mailabas ito. Pwede ba?
Sige.
Sa tingin ko makakatulong ako. Hilain mo lang ng mas malakas.
Ay, nahuhulog ako. Tulong!
Sige at mahulog ka na at kakainin namin ang Nutella. Ayos, magandang ideya yan. Wala na akong Nutella, pero may konti sa kamay ko. Hanga! Ngayon, bubuksan ko na ang aking safe.
Magaling!
Alamin natin kung ano ang naghihintay para sa akin sa loob. Sa tingin ko ay may mabaho. Hindi keso. Sobrang baho nito at hindi mukhang maganda. Naku, ano ba ang angal mo? Kinain mo na nga ang isda na yon ng isang mabilisang lunok. Kaya mong kainin ang keso na ito. Ayoko nga. Mabaho ito. Kaya't hayaan mo kaming tulungan ka. Nakakasuka. Pinakain mo na naman ako ng kasuklam-suklam na bagay na ito.
Eh, hindi!
Hindi ka namin pinilit. Yan ang mga patakaran.
Yehey!
Ngayon, tingnan natin kung anong klase ng magic trick ang naghihintay sa akin. Sa tingin ko, oras na para umuwi tayo. Mag-subscribe sa Rapapa para siguradong hindi mo mapalampas ang susunod na hamon. Siguradong kasing cool ng pinanood mo lang o baka mas cool pa.